Magandang buhay, Pilipinas! Magandang buhay, mga ka-okay! Welcome back to my channel! At ito ang video natin sa araw na to. Ito, gusto ko kasing magpasalamat sa maraming tao. Ngayon po ay December 29, 2020 at malapit na maging 2021. Kaya gusto kong samantalahin yung pagkakataon bago matapos ang taon na magpasalamat sa aking mga kaibigan, kamag-anak, sa aking mga subscribers sa YouTube. Maraming maraming salamat po. At sa aking mga kaibigan sa YouTube, mga vlogger, mga YouTuber din, thank you very much sa inyong support. Sa mga nagturo sa akin, thank you very much. At doon sa mga laging nanonood, thank you very much. Meron po akong 1,300 na compare sa iba, talagang millions of subscriber ang meron sila. Pero ako po ay napaka-thankful dun sa 1,300 subscribers. At ako po ay na-monetize noong September 22, 2020. At yun, nagkaroon po ng mga ads, ng mga patalastas ang aking mga video at yan ay po ay talagang pinagpapasalamat ko sa inyo sa inyong suporta. Ayun po. At kung tatanungin niyo, kumita na ba ako? <laughs> Hindi, wala pa, hindi pa. Kasi nag-iipon pa tayo ng dollars. Kasi syempre, alam mo naman, small YouTuber pa lang tayo. Kailangan tiyaga-tiyaga, tiis-tiis lang, hintay-hintay. Kasi wala pa, wala pa. Medyo mabagal pa. Pero alam nyo, at yun din ang isang sasabihin ko sa inyo ha. Kasi alam nyo po yung <laughs> channel ko medyo magulo. Kaya siguro hindi rin wala rin masyadong manonood. Kasi masyadong magulo ang aking channel na may nakikita kayong, nakikita nyo si Coach Manny na nagtuturo ng baseball, nagtuturo ng softball. Nakita nyo rin si Coach Manny nag-exercise. Nakita nyo rin si Coach Manny na nagpapayo sa mga kabataan. Nakita nyo rin si Coach Manny na nagtatanim at meron din siyang mga DIY. Kaya ang gulo-gulo, di ba? Hindi mo alam kung anong papanoorin nyo. Di ba? Kaya la, eto po, ayusin ko yan. Iaayos ko yan. Kaya abangan nyo para hindi na kayo malito. Pati si YouTube nalilito sa akin dahil ang dami-dami kong kung ano-anong pinagagagawa. Pero okay lang po kahit walang masyadong nanonood. Konti-konti lang. Ayos lang yan, di ba? Kahit walang manood ng aking mga video, kahit kayo lang, I don't care. Eh, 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 eh. <laughs> Teka, baka mayroong abusadong pulis dito. Baka bigla na lang tayong barilin. I don't care. Eh, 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 eh. Kahit hindi pa maging millions yung viewers natin, okay lang yan. If there is 100 or kahit 50 na nanood ng aking video at na-inspire naman siya, nagkaroon siya ng knowledge, ng idea, at yun ay naging way para siya ay umunlad. I'm happy. Kontento na ako na at least in my own simple way sa pagbablog ay nakapagbigay ako sa inyo ng kaunting encouragement na nakatulong sa inyo. Kaya okay lang po yung kahit walang masyadong nanonood. Let's see what will happen sa mga susunod kung talagang lalago ang ating channel. Pero hanggat nandyan po kayo, kahit konti lang, I am willing na mag-share kung ano ang pwede kong i-share sa inyo sa ating mga video. Kaya wag po kayong maguguluhan dahil kung ano po yung aking ginagawa sa araw-araw, ay yun po yung aking isinishare. At kung ano po yung naiisipan kong pwedeng makatulong kahit papaano, yun po yung aking sinishare dito. Kaya sana po wag kayong maguluhan at patuloy nyong panoorin yung aking mga video at syempre yung mga <laughs> skip. Konting tiyaga-tiyaga lang, di ba? Alam mo naman, di ba? Pero okay lang po, at least kahit walang nanood, walang masyadong nanood, meron tayong mga memories na kapag tayo wala na sa mundo, pag wala na ako sa mundo, at least maaalala nila yung mga konting mga knowledge or encouragement from Coach Manny. Kaya yun po, muli po ako nagpapasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat. At ang prayer ko sa ating lahat ay sa ating mga YouTuber, konting tiyaga-tiyaga lang po. Kahit yung hindi pa na-monetize, tiyaga lang. Ang good thing sa ating pagbablog ay talagang nakakapagbigay tayo ng saya, nakakapagbigay tayo ng tamang impormasyon at ng encouragement sa ating mga nanonood. At sapat na po yun na tayo ay yung ating sarili ay namumultiply natin sa pagbibigay ng tamang impormasyon sa ibang tao at nakakapagpasaya din tayo. Kaya tiyaga-tiyaga lang, darating din ang magandang break para sa atin. Kaya huwag kayong susuko. Salamat po sa lahat ng vlogger, YouTuber, sa lahat ng mga nanonood. Thank you very much. Ang prayer ko sa atin ay patuloy tayong pagpalain ni Lord ng mas masaya, mas masagana, at mas mahabang buhay, kapaki-pakinabang na buhay. Ayun po, at ayun, salamat po. At tuloy-tuloy tayo sa welcome natin ang taong 2021. At talagang patuloy tayong magsumikap dahil doon tayo uunlad. At totoo may mga pagsubok pero kailangan po tayong maging matatag at patuloy na lumaban sa mga pagsubok dahil kapag tayo ay nanalo, pag tayo patuloy na lalaban, may pag-asa tayong manalo. At kapag tayo ay nanalo sa mga pagsubok, iba na tayo. Mas matatag, mas malakas. At yun ay ikakaunlad natin at ikakaasenso. Kaya tiyaga-tiyaga lang po. Ayun po, maraming salamat sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!